So, hello, hello mga Lods. So, live tayo ngayon from Commonwealth to C five tayo mga Lods. Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. So, yan, nakaready na nga tayo ng kapote ng pangbaba dyan. Gawa nung uulan mga Lods, umaambon-ambon na. So, syempre, chill rides lang tayo dito sa may Commonwealth. Diba? So, napakalupit mga Lodi. So, shout out sa lahat ng mga solid followers natin dyan and solid viewers natin. Napakalupit, Lods, ng rides natin. Umaambon. Inabutan tayo ng blessings ni Lord. So, syempre, mekos-mekos lang tayo. Banking-banking lang tayo dyan, mga Lods. So, motorcycle lane lang tayo, mga Lodi. Diba? So, mekos-mekos tayo, mga Lods. So, shout out sa lahat ng mga riders na kasabayan natin dyan. So, syempre, dito na tayo, paliko na tayo ng Luzon, diba? So, pagliko natin dyan guys, sakto mga Lods, may checkpoint mga Lods. Mekos-mekos tayo. So, checkpoint muna tayo. So, syempre, andito na tayo sa may checkpoint area. So, oh, diba? So, shout out sa lahat ng mga kapulisan ng Quezon City. Diba? So, syempre, dito tayo sa gilid. So, pa-check tayo kay sir ng ating license mga Lods. So, shout out sa mga pulis nating mga pogi. Siyempre, inalis ko muna yung trust bag ko dyan, yung plastic kasi umuulan. Binalot natin yung bag natin para hindi mabasa ng ulan. So, siyempre, shout out sa ating uh, mga poging uh, pulis dyan. Napakalupet. So, shout out sa iyo, sir. So, nagtanong lang siya sa akin ng license ko or nagpakita ko ng license. Ayan, oh. Siyempre, diba? So, tinanong yung aking name and then nakita niya na. So, sabi ko, naka-vlog tayo dyan. So, salute sa ating mga kapulisan ng Quezon City. So, ingat-ingat kayo mga sir, diba? Shout out sa lahat ng mga pulis ng Q C. So, syempre, abante na tayo dyan mga Lods. Diba? Mekos-mekos lang tayo mga padi. Banking-banking lang tayo mga padi, diba? Basic rides tayo mga Lods. So, napakaluwag ng daanan gawa nung umaambon. So, di gaano traffic dyan, diba? So, approaching na tayo dito sa may uh, Luzon. So, papunta na tayo ng U-turn tayo dito papuntang C five. So, dito guys, uh, medyo maluwag pa, pero sa unahan, uh, medyo traffic na rin dyan guys. Ayun oh. Diba? Ganun tayo ka-basic uh, mag-rides dito sa Q C. So, shout out din sa bus driver na malupet. Oh, ayun oh. Oh. <laughs> Diba? Ganun tayo ka alert uh, magmaneho ng ating Lodi. Diba?
So, shout out sa lahat ng mga taga Bulan, Sorsogon. And shout out din sa mga Team Bulan Vloggers na mga malulupet. And sa mga Team Bulan Reels Creator na mga magayunon, gwapuhunon. Nagkuriyat ang mga kagayunan, kagwapuhan. Diba? So, syempre, banking muna tayo dito, ah. Diba? So, chill rides lang tayo dito, mga lodi. Ayun, oh. Napakalupet, mga lods. Bet malo tayo dyan, umaambon na. Madulas na naman yung daanan. Mga lodi, okay lang na madulas yung daanan. Basta sa tamang tao ka madulas, mga lods. Diba? O, diba? Shoutout sa lahat ng mga viewers natin. Thank you sa mga nag-heart, nagko-comment, uh, nag-share ng ating mga video, and uh, sumusuport. So, legit uh, wristbackers tayo dyan, mga lods. So, syempre, banking tayo dito. Uh, liko tayo, mga lods. Ayun, oh. Napakalupet ng ating Insta. Shoutout sa mga ta naka-Insta three sixty. Diba? So, syempre, yan yung gamit natin na camera, mga lods. O, diba? Shoutout din sa mga truck driver na mga pogi sa C five na kasabayan natin dyan. So, salute sa inyong lahat and salute sa lahat ng pulis ng Quezon City. So, may checkpoint kanina sa dinaanan natin. So, syempre, kumpleto naman tayo, guys. Kaya hindi tayo matatakot sa mga checkpoint ng ating mga kapulisan. Diba? So, tama lang yan na may mga checkpoint kasi para at least ma-monitor yung mga motor na hindi nakarehistro. Diba? So, yun lang man naman mga padi, mga madi. Diba? Ganun lang tayo ka-basic mag-rides dito sa Quezon City. So, papunta tayo ng uh, Pasig. O, diba? So, shout out sa lahat ng mga taga Pasig City. O, so, syempre, chill-chill lang tayo dyan. Pero madulas-dulas na yung mga daan, mga lods. Diba? Ganun tayo kalupet mag-ride. Chill rides lang tayo at C five Road. Oh, shout out sa mga tra- trailer truck driver na mga malulupet. Ayun, oh. So, syempre, dito lang tayo sa likod ng trailer mag-aabang pag maluwag. So, bakbak tayo mga lods. Ayun, oh. Oh, di ba? Ganun lang ka-chill yung rides natin.